Taga rito nga tayo sa isla, kaya naman magluluto tayo ng ulam na the best sa mga taga rito. Sinigang na isda sa bulaklak ng sampalok. At ano na nga bang sitwasyon ng dalawang pamilya na nasunugan? Hi everyone! Kumusta po ang maghapon? At eto nga yung karugtong ng video ko kahapon, yung nangunguha kami ng bulaklak ng sampalok. Para siyang ang ipangsuka namin doon sa lulutuin naming isda. Ayan, at eto na nga yung ating sampalok na talaga namang isang beses lamang sa isang taon magpakita, gayon. Kompleto rekado na nga itong ating lulutuin, kaya naman tara. Pero bago yan, dadaan nga muna tayo dito nga sa dalawang pamilya na nasunugan. Eto na nga yung sitwasyon nila ngayon. Kompleto na, meron ng bubong, may bintana, at itong ang isa ay hayan, naging bato ang bahay. Dating kahoy, pero ngayon tingnan nyo naman at bato na. Dahil po yan sa inyong lahat na tumulong sa kanila. Ipinararating po nila ang lubos nilang pasasalamat sa lahat na nagbigay ng tulong sa kanila. Katulad na nga lamang nitong si nanay, ayan, at talagang medyo nakakabawi-bawi na nga sila. Eto naman kabila, hindi pa nga siya tapos, parang medyo kinapos nga sa budget, pero sa kasalukuyan nga ay ginagawa na ito. Ayan, at nagpapasalamat din po ako sa lahat ng nagtiwala kay Mommy Sam pagpapadala nga ng pera sa pamilyang ito. Ayan, at mabalik na nga tayo din nga sa aking kitchen. Nakauwi na nga kami ni partner at eto na nga yung bulaklak na aming pinanguha. Lilinisin ko lamang itong mabuti. Syempre, binibisita ko mabuti at baka mamaya may insekto. Eh, wala naman. At ayan, inilagay ko na nga ito sa isang strainer at pagkatapos ay huhugasan naman natin itong isda. Ito nga yung isdang ayungin. Ayan, medyo magaganda nga yung size at napupuna ko ay ito'y itlugan. Sariwang sariwa at bangtataba. Syempre, pag dito talaga sa isla ay makakakain ka lagi ng sariwang isda, gayon. At syempre, yung iba dyan iniisip kung saan galing itong isdang ito. Nabili ko nga lamang yan sa naglalako o nagtitinda. Itong daming ito, nagkakahalaga na nga ito ng one hundred pesos. Pero yung ganitong karami, kasya na nga ito sa pamilya ko. Ayungin at bulaklak ng sampalok. Naku po, napagkakasarap nito sa kanin. Kaya lamang hindi nga ako masyadong nagkakanin. Magpapapak na lamang tayo at hihigop ng sabaw gayon. Kung paano nga ito lutuin, ganiri lamang iyan. Una, yung sampalok ay lalamasin nyo sa asin. Kailangan lamas na lamas para lumabas yung katas. Tansyahin nyo nga lamang yung inyong pag-aasin at baka mamay umalat naman yung inyong sabaw. Hayan, at hindi lamang ito masarap sa ayungin, masarap din ito sa karning manok at baboy. Hayan, napakaingay nga nitong aking kalapit, ang baby girl na si Lian. Hayan, at parang nagbo-voice over na nga rin siya. Nilagyan ko ito ng sibuyas, kamatis at sili, tapos buhusan ng sabaw. <laughs> Pasensya na nga kayo at ngayon lamang naman yan. Mamaya isosoli ko na ito makulit na ito, gayon. Ayan, at pagkalagay nga natin ng sabaw, isa lang sa kalan at hayaan natin itong kumulo. Ng mga ten minutes siguro pwede na. Dahil madali lamang naman maluto ang ganitong isda. After nga ng ten minutes, tingnan nyo yung sabaw. Talaga namang kumatas na yung katas ng bulaklak. Pati nga yung kamatis ay kumatas na. Kaya naman ito, yung sabaw medyo mapula-pula, gayon. Tapos ang tanging panimpla nga lamang nito, asin at saka konting vetsin. Kaya na't depende na nga sa inyo kung ayaw nyo lagyan ng vetsin. Tikman na nga natin kung tama na ba yung alat. Okay na to, luto na. Kaya naman hanggang dito na lang ang video ito at sana'y nagustuhan nyo. Paki-like, follow, and share. Thank you for watching. Bye-bye!